Ako.
Ikaw po yung nag-book, sir, Jaron po.
Oo.
Saan po kayo, sir?
Diyan lang, turo ko na lang.
Saan po?
Ano, hindi ko alam yung ano, yung location. Turo ko na lang.
Turo nyo, sir.
Ah, turo ko na lang.
Eh, hindi po natin susundin yung mapa.
Hindi, turo ko na lang.
Ay, ano natin, sir? Medyo lobat na kasi yung cellphone, sir, eh.
Turo ko na lang.
Ho?
Turo ko na lang.
Cancel nyo na lang, sir. Baka hindi rin tayo umabot sa ano, sir, eh.
Hindi, ano, ikaw yung binook ko eh. Dapat sakay mo ako.
Ha?
Sakay mo ako. Gabi na oh, maano ako dito eh.
Eh, kaya nga, sir, eh. Ano lang kayo, sir? Book na lang uli kayo ng bago, sir.
Hindi. Eh, turo, kaya nga, turo ko na lang eh.
Lobat na rin yung cellphone ko, sir, eh. Ha?
Turo ko na lang.
Hindi, book na lang kayo, sir.
Tayo tayo dyan.
Susunod na. Ha?
Ay, helmet. Sakay mo na ako.
Ano lang kayo, sir? Itawag ko na lang kayo ng ano.
Lamok dito oh.
Ibang... Ha?
Lamok dito.
Paano? Eh, sir, ano eh. Baka hindi tayo mabot. Lobat na rin yung cellphone ko, sir, eh.
Bakit? Lobat.
Oh, ano, hindi ba, wala tayong location, sir.
Sakay mo ako.
Mahirap.
Tayo tayo dyan.
Opo. Sasabihin niyo yung location sa akin, sir.
Ha? O, sabihin ko na lang.
Tuturo.
Sakay mo ako. Sakay mo ako.
Ah, wag na, sir. Sige na. Book na lang, sir.
Sakay mo ako.
Hindi, wag na, sir.
Uy, sakay mo ako.
Book na. Book, book.